Ito.
Hmm.
Braso. At ang mga ganyan. Pero mas matindi ang sakit nito.
Sa kaliwa.
Tsaka dito.
Wala kayong mga opera before?
Cesarean.
Okay.
Matagal ang panahon. Yun lang.
Okay. Yun lang. Ang mahalaga, okay.
Tapos ano, tsaka ito, master ka, nag, ang tawag dito, ito ay nag, anong sabi ko? Parang niligat.
Yung parang pinupulikat.
Pinalikat yung gitna.
O, yung nagpapatong ng gano'n.
Yan. Oo, yun.
Ah, oh, hindi, madali lang. Sa ano lang yun, sa mga
Nagaganon din. Tapos yung likod. Yan, ganyan.
means.
Minsan, minsan to, hindi ko maitaas.
Buti na angat.
Ngayon, nakaangat siya, pero mahirap maghubad ng damit.
Nasa, nasa maghihilot eh.
Yan.
Yan, minsan tinutulungan ko yan.
Madali lang yan, hindi naman siya frozen. Wala, shoulder pain lang yan. Bunga ng kasipagan lang yan sa bahay. Ganyan. Sa mga pinubuhat-buhat natin.
Kaya, kaya, minsan, minsan pag, ayan pala, pag ako'y natutulog, mali, pag gusto ko siya nakaunat lang.
Hmm. Sige, relax lang.
Parang kasi pagod na pagod. Yung, minsan hindi mo may, maano kung saan mo ilalagay.
Mm. Uncomfortable.
Yan, ito lang sa likod.
Tanggalin niyo muna tong antipara niyo. Relax lang. Huwag mo labanan. Hmm, isa pa.
Yun.
Hmm.
Tutok eh.
Hmm. Higang patagilid. Straight. Yan. Yan ang proper, ano, sa mga babae, yan ang proper. Naka-short kayo, may cycling ban loob. Yan ang pinaka the best.
Kasi napanood ko yun, ay pinagpalit na siya.
Mm. Sa babae, bata man o matanda, kailangan, siyempre, pag in-stretch kayo, hindi kayo naiilang, hindi kami naiilang. Okay? Okay, tihaya. Yan. Huwag kayong pupunta rito na nakapalda, tapos wala kayong cycling.
May pinag-short ka rito, master eh.
Opo, hindi kailangan natin kasi Ayokong magka-issue sa mga bagay-bagay na araw-araw ko kahit model, nakakaawa, artista, nakakaawa. Tapos may issue ko sa matanda kasi, ano ba eh? Nagagalit yung mga viewers. Kahit <laughs> mga viewers ang nagagalit na pa. Oo. Hanggat maaari, binibilinan ko kayo. Tinitext na rin namin sa booking. O, yung mga proper na dress code sa babae. Sa lalaki, walang problema eh. Siyempre, may mga ano tayo, mga followers tayo na ano, konserbatibo. Okay, relax lang. Relax lang. Yung. Carl, nyo, mga muscle nyo, hindi nyo nararamdaman umiidad kayo. Yun ang pinakamagandang maintenance. Kada apat na buwan, reset. Pero wag lang kayong maano ah. Wag lang kayong mga, yung nadulas, nalaglag sa kung saan, nadulas sa banyo, nasemplang sa, sa motorsiklo. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Mm.
Ayun, hugot yung likod ko.
Hugot. Diyan ka lang muna.
Pag pinanonood mo, parang nakikita ko andun ay ano yung bagay.
Oh, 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 oh. Lang muna. Bawal tumayo. Kasi hayaan mo muna natin mag-circulate kung ano may nahatak yan. Kung ano yung nahugot dyan. Akala nyo walang pakiramdam yan kasi parang mahina.
Oo. Ito malakas, pag ikaw.
Eh, sa bigat niyan ni Roy. Hindi mo lang napapansin. Akala nyo mukhang mahina. Pero pag nandyan ka sa nakahiga ka,
Kumawa na yung mga, mga compress disc.
Ayo. Pag nanonood ka, akala mo hindi.
<laughs> oh, akala mo hindi.
Parang may ano,
Pero pag yan, ay ramdam mo yung
Mararamdaman mo parang nahugot yan.
um, ramdam.
Pagka kasi wala nakahiga rito, uusog yan. Makikita mo talaga parang ang lakas. Exaggerated bigyan. Pero pagka normal lang, eh si Roy, ang bigat ni Roy.
ninety kilos.
Pag kaya may na, hindi, talagang spine lang maano dyan. Hindi na mahahatak to. Yun ang pinagkaiba ng ano, yung walang nakaano, okay? Nakadagan, okay, upo. Mukha lang mahina, kala nyo lang yun.
Pero pag yung actual na yung, yung ikaw na mismo, ay talagang may bagay.
Hmm. Mararamdaman mo talaga.
ramdam sa loob.
Ang ramdam.
Sa mga first timer na matatraction, minsan, may mga ano yan, parang may mga muscle pain reaction ng one day. Pero ang ano talaga niyan, pinaka the best feeling yan, three to four days. Yan talaga yung pinaka best feeling niya. Kasi bago ko nagganito, kami-kami muna. Kaming mga, yung instructor, estudyante, kami-kami muna nagtetestingan yan. Kaya yung mga diin-diin sa ano, alam kong madiin, ina-adjust ko. Ako nang nagiging advocate ngayon ng medium to soft. Kasi masakit nga naman. Hanggat maaari.
Ito lagi sa may paypay ko ang masakit sa kaliwa. Eh.
Oo.
Minsan di ako matutulog. Nakahiga na ng nakagilid. Iyan pa naman ang akin, masarap na tulog.
Mm. Hindi, wala kasi sa timing. Pero yung inangat ko ditong malakas kanina, malamang, iyon na yun. Tapos, subukan mo ngayon. Hmm. Humiga kang patagilid.
Kasi ako pag natutulog, mas nakaganyan ako. Gusto ko. Nakamulat siya.
Mm-mm.
Ngayon. Kasi parang, okay na, okay. May sakit nakaganyan, nakapatong ito. Kasi parang komportable siya.
Mm-mm. Mm-mm. O, komportable na ngayon.
Okay na. Okay naman.
Okay na.
Talaga.
Okay, sige, upo. Ma'am, huwag lang maliligo, ha?
Oh.
Okay na po yan. Okay na po.
Okay na. Ako naman. Ako naman.
Kung maliligo mamayang gabi.
Baka